Yan. Tanong po kayo, sa iba naman tao dito, sa mga taga-Batong Dalig, taga-Barangay Gahak. Sino po nakatanggap ng five thousand na ayuda? Yan po ang mahirap.
Piling-pili. Pili.
Pinipili na naman ang mga tutulungan pagdating sa ayuda galing sa munisipyo.
Pili.
Alalahanin niyo po, alalahanin po natin lahat. Ang perang pinamimigay ng munisipyo ay pera ninyo. Inyo po yan. Pera ninyo. Dapat lamang po matanggap ninyo ang pera niyo. Nako, minsan pupunta sa munisipyo kapag naka-blue.